Hello mga guys. Ito yung mga fishing na ginagamit ng pangisda ng mga bangka dito sa Dalahican Fishing Port. Ito yun, yun. Yung mga marong maliliit. Yan ay yung building ng P P A. Building ng P P A. Ito yung yung mga barko biyaheng Marinduque. Yan, yung, yung bangkang yan may flag. Yan, tinatawag na Basnig. Yan. Tsaka isa yung barko ng Star Horse, naka bara dito sa may fishing port. May ginagawa yata. Tsaka yun, ito. Ito yung bilihan ng mga pang-ulam dito sa Dalahican Fishing Port. Yan, mga, mga sariwang isda. Ayan, may lapu-lapu, may mga shell, talaba, <clears throat> alimasag, alimasag, yan, mga sariwa, lapu-lapu, yan, iba-iba, maya-maya, hipon, yan, alimasag, ayan, ayan, ayan. Yan ang nagtitinda dito sa Dalahican. Yan, tinda niya alimasag. May lobster pa. <clears throat> Yun. Ayan. Ibang paninda rin yan. Pusit. May hipon. Dati rin ako nagtitinda ng isda dito. Nagbabayan din ako dito. Dati. Yan, lobster. Nagtitinda rin ako ng ganyan. Mga sug, ayan, sugpo. Kanuping.
Yan. Lapu-lapu. Yan mga lapu-lapu. Ayan. Yan, may bangos. Dito naman tayo sa kabila. Ayan. Ayan, yan. Yan, yan, yan taga-tinda ko dati ng isda. Yan, nakapulang yan, nakasandong yan. Kaya ang nagtitinda ng isda ko dati yan. Kaya, kaya lang hindi ako pinalad yan. Nagkalugi-lugi ako dyan. Yan, tinda niya, lapu-lapu. Yan, dir, dir, diretso tayo sa kabila. Yan, bangos. Yan. Tanigi. Sugpo. Ayan o. Alimasag. May daing din. Ayan, nakabitin pa yung daing nila. May sapsap. Sapsap na tuyo. Ayan, ayan, ayan ang masarap. Pugita. Ayan ang pugita, oh. Pugita. Ano, alima, ah, tawag to. Lapu-lapu. Yan ang mga lapu-lapu. Ayan. Yan ang masarap, tagutungan. Ayan. Masarap din prito yung mga yan. Tawag, ayan. Punta tayo sa kabila. Ayun. Ayan. May, may pagi pa. Ayan yung pagi, oh. May pusit na bagulan.
Yan ang pagi. Masarap yung ginataan. Yan, masarap pulutan. Pusit na bagulan. Ayan. Ayan, malaki oh. Meron pang mga shell. Ayan. Ayan. Okay.